Gusto mo ba na siya ay mapapasaiyo ng buong buo habang buhay gamit lamang ang laway mo? Lalong-lalo na kung minsan paiba-iba ang ugali niya. Yung mararamdaman mo minsan na mahal na mahal ka niya at palagi siyang nakikare sa'yo. At minsan ay baliwala ka rin sa kanya, kaya paiba-iba ang ugali niya o paiba-iba ang nararamdaman niya sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging iyo siya ng buong buo habang buhay, ay gawin mo lamang itong napakasimpleng ritual at napaka-epektibo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng baso o garapon. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay lagyan mo lamang ng laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang malagyan ito, ay tupiin mo ang papel. Huwag po kayo mag-alala kung mababasa po ang papel sa laway mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang matupi ito, ilagay o isilid mo na ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ang papel sa garapon o sa baso, ay lagyan mo lamang ito ng asin. Pwedeng punuin niyo po ng asin ang baso o ang garapon nang sa ganun, mabaon po talaga yung papel. At pagkatapos ay kunin mo ang baso o ang garapon, hawakan mo ito saglit, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging akin ng buong buo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan itong ritual kung may pantaki po kayo at kung wala naman ay okay lang. Basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan kung may time po kayo, pwede ito bulungan araw-araw, isang beses sa isang araw. At kung wala naman kayong time sa pagbulong, ay pwede mo ito bulungan paminsan-minsan lang. At paniguradong siya ay maging iyo ng buong buo gamit lamang ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.